Hi guys! We're gonna go to Rhea's house. Ay sa ate pala Rhea kasi magpapablessing sila and uh, mamaya nga ay kakain muna kami doon. Saka kami pupunta ng farm para mag-celebrate at mag-prepare pa sa birthday ni Bating. So today's birthday ni Bating, but also sa blessing sa bahay ni Rhea. Bye sa ate ni Rhea pala. So, see ya, you know, ah. Nandiyan na sila Brenda. Bye. Pala sila guys. I need to go. Yay. Ah, Diva is here. Oh, Diva is here. Oh, Nanay is here. The oh, Nanay ng Social Climbers, guys. Ah. Blessing day. Blessing time.
Blessing si Father.
Yeah. Ah, dila na lang. Narata.
Mga igsoon, mayong udit, maania ni ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaoy magpuyo ni ining bag-ong balay.
Ngalan. Matuman na mo imong tuman. Matuman imong pagbuot diri sa yuta bayngon sa langit. Ang pananon namo sa adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa sala. Karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Ka Maria, napuno ka sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae. Dito mo sa Katuigan nga tanan. Amen.
Sa iyang bahandianon nga mga pulong, magpabilin siya uban kanato aron bisag unsay atong trabahoon diha sa pulong ug
Ayan na. Yan na ang bahay nila ReaFeelingera. I mean sa kanyang Hi! Pao! Ale! Wow, it's two story.
Ay, dili na lang. Dito na lang sa kay.
Sa
Silbi ang ulo, anak mo na lang.
Bayet, Charlotte, bayet.
Ano lagi ka din mo invited?
Charlotte.
Ah, ito yung ano sa ano, Saudi.
Charlotte.
Ano yan?
Ah, date.
Dates man.
Date. Anong date ngayon?
Ano yan? twenty-six.
Friday.
twenty-five.
Okay, sa kanya lang. Na love life. Hi, te.
Ay, ako nga pala, Day.
I love life.
Sana all!
<laughs>
Ay, hindi lang, hindi lang.
Ay, sa babat pare tagbaba. Murag wala na yung ibon sa taas.
Hindi lang, hindi lang meron jowa. Meron din siya sa leeg na.
Bayot.
Ah!
Dalawa, wala pa.
Necklace man, di ba chikinini? Si, si ante kay chikinini mo na sa man.
Bayot, dalawa man ligaw niya.
Dalawa.
Dalawa ang suitor niya.
Nakakarating sa amin yung mga video sa C C T V.
Bantog ra si Ria piling gwapa giliwat sa inyo.
<laughs> Okay lang.
Ah, thank you sa lechon. Nakamura talaga tayo sa lechon.
Ah, thank you so much, Jacob's
Jake Lechon!
Jacob's
Lechon.
Yeah, ah, oo, lapak.
lechon!
Ito na pala yung kanilang mga handa.
Waiting na lang
Pak bayat na sila watermelon and pineapple.
Ayan, fruits.
Oh, dyan. Eh, madam, madam.
Yeah, Jake Lechon.
<laughs> Mao lagi. Meron silang wow, this is guso, guys.
The fried chicken.
Ang guso, ang sarap ng guso.
Sarsyado. Yep.
This is watermelon nga red.
Alam, gwapo kailang iri. Ming Ming!
Siyempre, rice
Meron silang wow!
Can I eat the date?
Lamang loob.
Congratulations!
Hala, lumpia ito ron sa man eh. Wow, and lechon. Hi! Congrats! Sana.
Charlo.
<laughs> Char lang. Wow, fried chicken na malalaki ba yan? We also have pak pansit. Hala na siya kay B. Ah, okay. Sana tayo niya. Abra ko <laughs> pansit ka na kay B.
Mas daghan siya gabi.
Oo.
Nga, wala pa nag-start eh.
<laughs> Yan. And meron tayong afritada na masarap.
Ay.
Ito rin ang um, scabeche, shrimp,
So ngayon sa ano talaga to. Isa to sa mga inaabangan ko ng bata ko pag umuwi si mama.
yan, rice. O, di ba ang ganda? Ah, yes, sorry. Para silang con din. Ito, mas malawak to kay Ivy.
Shout out sa mga taga...
Kay Ivy kasi half lang dito, papuntang taas. Ito, ito.
Pag-abroad talaga tayo, sabi sa Saudi, parang yaman-yaman no.
Ano? Yun, oh. Wow, may C R. Ayan. Dalababo, guys. O, di ba? Kompleto na pala talaga to. Ang kwarto.
Bantay ka sa ay wala. Diri man ta nag-shooting sa una man no.
Tasala, masarap tasala. Ito, ana-ana. Dara ba tayo sa bintana?
Oo, yung dance yung nakadilaw sila ganun.
Ay, ito pala yun?
O, tong kuan ba? Bawal lumabas ninyo ni Kim Chiu. Wow, dito dahil ang kanyang taas.
Ay, sa babuwag na sila.
Pwede mo saka dito. O di ba malawak Mm, saka.
Pwede? Isaka ko, magsinamok ko. So this is hagdan. So this is oro, plata, mata. Oro, plata, mata.
Parehas tayo, parehas tayo, Mar.
Plata, mata, oro, plata, mata. Oro! Hoy, oro means gold.
Yan. Hi! Hi, congrats! Ang may-ari ng mansyon.
Thank you.
<laughs> Hi! Congrats. Kaso ka ulit, eh?
Atong seven. Ibalik ako sa five.
Ah. Nagi. Agoy, dali na di kayo, no? Wala na nagbulan, no? Ay, almost month lang. Five nga, May five. Lagi. Yan. Ah, okay. Chadar siya pateres pohonte.
Eh, since meron ka na sarili.
Yes, yes. Ito yung...
Uy, Melmar, wag!
Ah! Ah, magiging terrace to. Yun naman ay... Yun naman ang bahay ng aming kababata. Alam na, amo di ko sila Paulita suha ha. So this is dalawang room. Kani lahi po dito, ipalibot di mo direte.
Okay, pag yun ako akong tiri.
Ah, oo, perfect. Pabiyon ni mo siya. Oo, para tsada, para loo.
Tigdadalawang truck ang ni ano.
Yeah. Wow. So, ay! That's...
Mar, saka, Mar, Mar! Taas ba? Kailangan na talaga i-blessing kasi may mga engkanto na nakatira.
<laughs>
Oh.
Pero, pa oh, bawo gising. O, tsada kay Teres kay Pabiyo pa yung dito. Paana? Pa letter L.
Ganyan lang ano.
Ah?
Ganyan lang talaga.
<laughs> Oh, ganyan lang. Kung dadaan ka ganyan. <laughs> Sabi, Oro Plata Mata. <laughs> It's oro, man. So oro means gold. Plata means silver. Oro plata. Ang mata may malasing. Yeah, let's go. Wala pa di pari, te?
Wala pa gi. Kuan pa eleven, eleven pa man to mahuman og misa. O anya pa din siya dire giatangan na dito sa
Ah, okay. Ah, okay ra. Mga tambayanan dayon. Oh.
Sila Father, dugay lagi pa.
Bayot diri ka virgin si kuan. Sa una.
Charmer.
Charme si, si Floor man dani. Oh.
Si Flor Dayo.
Na Floor na mga ka virginan na. Ikaw ba?
Si Charmer sa balay.
Sa una ba kita tong sila ko ay.
Di man si R J matuyan ha.
<laughs>
Ah, R G I duty man dito.
Siguro dito dito mas.
Ay sa ba gusto ko makakaon ani hiyang unod ani talaga tinuod.
<laughs> Oh, gika ko kami na ni Erwan.
Mura siya o kanang lubing nga.
Mara siya data di Coco na no.
Mura kaong, mura kaong.
Oh, marag kaong.
Kana siya. Pwede mo na siya. I-try gani. Pwede siya.
Ikaw ba ni Erwan? That's the uh, lipa nut. Uh, usay tawag ato lipa nut.
Hindi gilami niya.
Lipa nut, lipa crown. Pa siya data di Coco lagi daro.
Grabe din siya na
Tateng! Aw. Pero gahi kay ni. Kailangan, kailangan para siya bundakon.
Nagdaw na pagkuan. Unsa ba video na.
Bundakon para siya.
Tigo sa akin na pag-open?
Ay, mo yung balay?
Oh, <laughs> ano balay?
Chada, na mo nga.
<laughs> Saan?
Dili na mo taob diya? Ah, free na mo swimming pool.
<laughs> Dili adaw na na siya, makaon na siya dito pero kailangan pa ng buk. Kailangan siya budak-bundak para mangpuwas. Na dani atong mga bahay ng kababata eh. Pao! Congrats! Congrats sa new house.
Thank you, Father.
<laughs> What?
Pas magka
Ah, kainan na sa mga chon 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 chon.
Ay, hindi dapat ito yung camera.
So, palit kami ng tail. Thank you, kuya. Let's eat! Thank you. Ay! Oh, di ba? <laughs>
O di ba, Milmar, kuha lechon. Sa man ka, Mar?
Mm.
Bas pa nimo.
Hindi ko ano.
Bawal ko kaya akong ito.
Mm.
Dili mo pa. Sa Wednesday daw mo abot.
Kami ano?
Apil na si Heart
twenty-nine, thirty, thirty.
Pia
Arta na
Paul, si Pastor.
Unsa na?
Para sa
Ah.
Sa Wednesday.
Ay, kato bang imong dental kuan? Dito mo pud si Kulas.
Oh, dito si Kulas.